Umaga alas sais na umaga sa ilang ho ng mga detalye po natin mga penomanong mga balita, mga kapuso. Unang araw po muli ngayon ng buwan ng Hulyo taong twenty twenty-five, July one. Ay sige, i, uh, ipasok na natin at uh, tama-tama, chairperson po na Nagkaisa Labor Coalition at Pangulo po ng Federation of Free Workers. Ating makakasama, Attorney Sonny Matula. Attorney Sonny, kumusta ka na? Magandang umaga sir. Si Orly Trinidad dito sa Radyo na T V pa. Good morning, sir.
Mabuti po, Orly. Kumusta ka rin? At siyempre, yung milyon yung tagasunod.
Eto. Eto, pinag-iisipan ko kung ano mabibili ko sa karagdagang fifty o yung mga magagawa sa karagdagang fifty pesos. Baka raw makabili sila dyan ng house and lot na. Baka <laughs> matupad na yung pangarap nila makabiyahe sa abroad.
<laughs> Malayo pa, malayo. <laughs>
Anyway, biruan lang naman lahat ng yan. At alam naman natin kung ano hong kakayahan, ano po talaga ang katotohanan, ano yung talagang uh, hindi naman masamang mangarap na mas mataas ang sweldo, bate na rin sa kakayahan natin na bilhin yung mga presyo ng mga bilihin, maging sa mga palengke sa mga panahon pong ito. Pero Attorney Sonny Matula, yung fifty pesos sa N C R lang po ito, parang uh, yung ba- bakit kaya yung iba hi, nagpapasalamat pero hindi happy? O, dahil sa sila ay nakarinig ng one hundred to two hundred pesos na legislated wage increase pero hindi naman natuloy. Ano kaya ang dahilan niyan sa inyong tingin, Attorney Sonny?
Ay may matinding pangangailangan talaga ng mas mataas na sahod sa ating uh, mga manggagawa. Uh, eh, kulang na kulang talaga eh. Uh, ang iba ay nasa, yung A T M nila ay nasa <laughs> loan shark na.
Nasa sanlaan, nakasanla.
<laughs> Oo, oo, oo. Yung uh, fifty pesos wage uh, increase sa Metro Manila ay seven point seven five percent lamang ng six hundred forty-five daily wage sa N C R. So malayo po yan doon sa hiningi ng mga manggagawa na two hundred pesos nationwide. Kung i-compare yun sa kasalukuyang six hundred forty-five sa N C R, eh, thirty-one percent increase yun ang hinihingi. So malayo pa po. Kaya itong fifty pesos uh, wage hike ay mas lalo lamang na magtutulak sa mga manggagawa na maglabi sa two hundred pesos wage hike.
Uh, kung pakikinggan kasi yung panig ng mga employer, Attorney Sonny, hindi ko lang alam kung ano pong reaksyon nyo po rito. Parang, nang, parang uh, asiwa pa rin sila sa fifty pesos dahil hindi naman daw lahat eh, kaya magbayad. Sa katotohanan, nasa isa hanggang tatlong porsyento lamang ng bilang ng mga negosyante sa bansa ang kakayanin ng mas mataas na sweldo. Ano ba talagang katayuan ng pagnenegosyo sa atin para karagdagang fifty ay hindi kayanin ng lahat ng mga employer?
Palagay ko ay lumalago ang ating negosyo at yung G N P at G D P natin ay tumataas naman. Uh, pero ang uh, sa kabilang banda, yung mga manggagawa ay bumababa, na bumababa yung uh, purchasing power ng mga manggagawa mula noong nineteen eighty-nine, ano, na may pambansang uh, sahod.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya Palagay ko naman, noong nineteen eighty-nine, eh, forty percent, almost forty percent, ano, thirty-nine point one percent yung increase. Eh, hindi naman na uh, nagbagsakan ang mga negosyo o nawalan ng ang maraming manggagawa ng trabaho, bagkus ay tumaas na tumaas nga yung ating gross uh, national product. Sa aming paningin, itong uh, pagtaas sahod ay nakakatulong sa ekonomiya. Kung maraming pera ang mga manggagawa ay mas lalong umiikot at lumalago ang ekonomiya sapagkat nakabenepisyo nito yung informal sector at yung ating mga agricultural sector kasi may purchasing uh, power ang ating mga industrial workers at iba pang manggagawa.
Mm. Attorney Sonny, ano sa tingin ninyong pwedeng uh, gawin na opsyon ng mga manggagawa? Alam natin ang talakayan ng uh, wage increase, parang impeachment. Kailangan mo maghintay ng isang taon. Ah, ito.
<laughs>
<laughs> Pero pero ito at least at, at least itong wage increase, sabi ng uh, DOLE, ninety days bago umabot sa isang taon na nagpatupad ng wage hike, eh tinalakay na nila at least sila forthwith.
Mabagal nga eh, pero yung presyo ang bilis.
Anyway, kung sakasa, kung sakasakaling hahantong sa pagkakataon na mag uh, uh, kina, pwede na siguro tayo mag-request ng karagdagan pang sweldo.
<laughs>
Mas maganda pang idaan pa ito sa wage board o sa tingin ninyo, dapat nating i-pursue at pilitin na makapagpatupad ng uh, one hundred o two hundred pesos na legislated wage hike.
Ang uh, posisyon na Nagkaisa Labor Coalition kasama yung F F W ay ituloy po yung uh, legislated with pro- wage proposal natin.
Mm-mm.
Uh, ito po yung may consensus na po rito eh. Eh yung uh, pagtaas sahod ay mula one hundred to two hundred uh, pesos. Consensus na yan ng Senado at ng uh, House of Representatives. Kaya dapat yung ating R T W P B ay sana hindi bababa dun sa one hundred pesos yung wage increase. Although hindi pa yan living wage, pero at least substantial uh, hike yan ng uh, sweldo ng manggagawa.
Pero binamag niyo, Attorney Sonny, may consensus na. Yan eh, bago ang usapin ng impeachment. Noong inakyat yung impeachment, doon na nagkaroon ng problema. Ang, uh, hindi ko lang alam ba't kinakailangan maapekto ng impeachment yung legislated uh, wage hike uh, petitions na yan na uh, humantong sa hindi pagkakasundo o hindi pag-aproba ng Bicameral Conference Committee.
Uh, yung impeachment naman ay importante yan. Pero importante din po yung wage hike ng mga manggagawa. Kaya uh, yung uh, consensus na dapat hindi bababa sa one hundred, ano? Uh, at uh, yun po ay maaring tanggapin ng mga manggagawa.
Paano kaya kung uh, magkaroon ng uh, ano doon, ng parang uh, deadlock kung magkano ba talaga? Kasi nung bago yan uh, magtapos, bago magtapos ito nineteenth Congress, uh, yung two hundred, sabi ng mga senador, eh sundin niyo na lang yung one hundred namin. Hindi total yan naman eh, baka i-veto yan kasi ng Pangulo, imposible yan two hundred. Eh, yung at least one hundred pwede tayo magkasundo. Hindi na tuloy, hindi na tuloy na aprobahan sa BICAM.
Oo, iba, pero ang usapan sa trade union noon ay basta hindi bababa sa one hundred, okay na.
So okay na yon. Okay, sakasakali man na
Oo, pero sa kasalukuyan, nagbabago ang uh, mga presyo. Pero palagay ko naman ay yung Kongreso hindi bababa sa one hundred. It's between one hundred and two hundred pesos.
mm, pwedeng uh, one fifty, one twenty pa.
Ah, maaari, yun yung original propo- proposal natin last year.
Oo, parang let's uh, meet in between, parang gano'n, one fifty. Pero kung one hundred, okay naman na, no, Attorney Sonny, sa inyong grupo?
Napagkasunduan na yun bago yung uh, nineteenth, uh, matapos yung nineteenth Congress para at least mabilis at maipasa na yung national wage hike natin.
Okay, so para sa inyong grupo, hindi na kayo magre-request uh, by uh, July of next year sa wage board at idadaan nyo na lang sa Kongreso itong uh, nais ninyong kung magkano ang dapat na dagdag sa minimum wage.
Oo, gusto namin i-certify. I-certify ng Pangulo at uh, para mabilis ang pagpapasa. Huwag sana yung last two minutes sa Kongreso. Dapat first hour ng uh, Kongreso ay dapat uh, tinatalakay na itong two hundred pesos wage hike natin.
Okay, mayroon lang pahabol ako, Attorney Sonny, kasi yung binanggit niyong senaryo kanina no, nung unang pinag-usapan ng malaki ang pagtaas sa sweldo, hindi naman nawala mga negosyo at dumami nga, umunlad nga, and eventually ang ating ekonomiya. Iba raw kasi nung panahon ngayon, sa panahong ito na talaga lahat halos ay may tensyon. At hindi rin makita, hindi rin maganda pinapakita sa ang performance ng mga ng iba't ibang bansa sa lalo na sa Asia maging ang Pilipinas.
Uh, naku po.
Ano anong reaction niyo rito?
Nako, ma- ma- mas marami nung coup attempt uh, during the time of Cory. Pito o siyam ata na coup attempt during the time. Ano?
Mm-hmm.
Kaya hindi po maaaring uh, sasabihin ng mga employer na mas uh, uh, mahirap or maraming mga political instability ngayon kaysa noon.
Alright. Attorney Sonny, maraming salamat again sa ulitin, sir, at ingat kayo palagi. Thank you po, Attorney Sonny.
Salamat, Oli. Mabuhay po kayo.
Mabuhay din po kayo. Chairperson po na Nagkaisa Labor Coalition, Attorney Sonny Matula, ang inyo pong napakinggan.